Friend! Friend, hindi, friend!
Hindi, pakinggan mo ako.
Friend!
Sabi, bakit na? Bakit?
Ano yung pinanggaganon mo? Kaliwa, kanan?
Bibig.
Bibig ang pinang ano mo sa lalaki.
Hindi, pakinggan mo ako.
Kung kaliwa ka, kung pumaling kung kaliwa ka.
Pakinggan mo muna ako.
Ha?
May ijat ako. Olan sa, yun na sabi
Huwag mo na yan. Yung sa'yo muna.
Huwag mo na yan.
Alin ang pinanggaganon mo sa lalaki?
Paa. Talo ba ba?
Putang ina, bali.
Pag hindi ka nilabsan, eh, bahala ka na.
Pag ano, pag?
Pag hindi ka nilabsan, bahala ka na. Ay,
Ay, baboy na pinag-usapan din.
Sa'yo naman may problema kaya di labsan eh.
Ako?
Oo, makalyo.
Maganda ka, friend daw.
Maganda. Pero maganda ka.
Makalyo lang.
Maganda.
Hindi, ari ka, ano, ari, iuwi ko na.
Ang ina mo, gago. Kaya pa ni Riri yan eh.
Last year pa yan eh.
Mga friend yan. Galing kay Riri, hindi pwedeng basagin yan.
Buti alam na ko.